Hello guys. Magandang uh, tanghali. Nandito tayo ngayon sa ano, kabundukan. Diyan tayo dadaan. Uh, nanguha tayo ng ano, yung mga sigarilyas guys. Yan. Puro kan. Mag-iingat tayo kasi ang laki yung kan ahas kanina. Kaya dito ako dumaan. Sa kabila ay parang cobra yung nakita ko kanina guys. Yan, nasa kapa, nasa kabundukan tayo para lang makakuha tayo ng uulamin at pangbenta. Pangbenta natin na kwan. Ayan guys, oh. Pero matigas na yan. Ayan guys, hanggang dito na lang tayo kasi maraming uh, kahoy dito. Ayan.